Magandang umaga mga sangkay, ito na naman ang inyong sangkay, nagsisipag-sipagan naman. Ayan, ito yung ating unang minamasa, semi-hard bread. So kayo po ba ay busy na rin ba ngayon? So ayun, bale, nung nakaraang araw lamang ay na-monetize na po ako sa aking in-stream ads. Alam ko pong marami rin sa inyo ang marami rin dito sa aking followers ang nagba-vlog or gumagawa ng content. So ayun, sa mga hindi pa po monetize ay tiyaga-tiyaga lang po. Antay-antay lamang po kayo dahil lahat naman po ay nadadaan sa pagtitiyaga. Yan, dahil ilang buwan din po ako nag-antay simula nung ako ay na monetize dahil 3 buwan po simula nung ako ay nag-set up at 3 buwan bago na-approve. So ayan, may mga nagtatanong kasi na paano daw ako na-approve at gaano katagal akong nag-antay bago ako na-monetize sa aking in-stream ads. So tiyaga-tiyaga lang sangkay, darating din po yung time na ma-monetize din po ang inyong page or inyong profile. At sa mga nagtatanong naman po kung magkano daw ang posibleng puhunan kapag sakali sila ay nagbukas ng bakery. So wala pong eksaktong puhunan kung magkano mga sangkay kasi nakadepende rin po sa iyo kung anong idea ng bakery ang gusto mo. Meron kasing iaano ko na lang po yung sa akin kasi ako may experience naman na ako. Hindi lahat ng equipment is meron ako nung ako'y nagsimula pa kasi maliit lang po talaga yung puhunan ko noon. Hindi, inuulit ko, hindi po lahat ng equipment meron ako. Kulang-kulang pa po sa gamit. At yung ingredients po na aking ginamit nung ako'y nagsimula is ang aking asukal po, hindi po ako nakakabili noon ng isang sako. Per kilo lang po nabibili ko noon. Bale, nagtiyaga lamang po ako nung ako'y nagsimula pa lang dahil hindi naman ako magkakaroon, mahirap magkaroon ng napakalaking puhunan, lalong-lalo na kung ikaw ay isang panadero lang. So bale, nagtiyaga lang po talaga ako. Meron lang akong oven at mano-mano lamang po yung aking paggawa noon. At nung tumagal na, ayun ay medyo nakakaipon, saka po ako nakabili ng pakonti-konti ng mga kailangan sa aking maliit na bakery. So ganoon lang po yung idea mo. Pero kung meron naman po kayong malaking puhunan, kayang-kaya nyo naman makabili ng kumpletong equipment, ay mas maganda po kung bibili na lang kayo ng kumpletong mga gamit para po hindi kayo mahirapan sa paggawa. Kasi kapag wala kayong mga makina ay mahirap po, lalong-lalo na kung kayo ay magmamano-mano at wala po kayong experience. So ayun, inuulit ko po, wala pong eksaktong puhunan kung magkano kasi po nakadepende po sa atin kung anong bakery, kung anong idea natin sa pag-bakery yung gusto nating ipatayo. At sa mga nagtatanong naman kung ilang araw daw ang itinatagal ng aking mga tinapay, ito po yung aking pong mga palamanan, Spanish, pandikoko, mga ensaymada, yung mga hindi nakabalot mga sangkay nakalagay lang sa tray, is tumatagal lang po yan sa akin ng 36 hours po.
Opo, inuulit ko po, tumatagal lamang sa akin yan ng 36 hours at pinupull out ko na po. Kaya kung sakali pong hindi po kayo sigurado kung mauubos ang inyong gawa kapag marami, huwag nyo pong dadamihan. Tansyahin nyo lamang po yung inyong gagawing tinapay na kayang ubusin po sa loob ng 36 hours. Yan po yung aking ginagawa. So ayun, sana makatulong sa inyong video na to, makapagbigay idea. Gustong magpatayo ng bakery or sa gustong mag bakery business. So ayun, sana makapagbigay idea sa inyo yung aking mga simpleng video. So ayun mga sangkay, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa aking page. Pakilike at share po nito ang ating video at pakipollow na rin po ng aking page bilang suporta na lamang po. Thank you po and God bless ang mga sangkay.